For today's video mga kabilogs, ayan, dito muna tayo sa grocery mga kabilogs. Mamimili muna tayo ng pang isang linggo natin dahil ay para maka-inbox tayo ng grocery natin, you know? Pasyal-pasyal muna tayo. Pili tayo ng mga bibili natin mga kabilogs. Diba? Ganito lang tayo pag mag-grocery. Ganito lang ka-basic. Shoutout sa mga viewers natin dyan and shoutout sa mga taga Bulan, Sorsogon. Ayan, si Kabilogs nag-grocery para ma-stock tayo sa bahay mga lodi. So bili tayo ng kung ano-ano dito yung magustuhan natin mga lods. Diba? So kaya pag once na linggo, so mag-grocery tayo para stock na yan sa isang linggo na naman mga lodi.
Wow.
So ganito lang talaga ang buhay natin dito sa Maynila namin mga lodi. O diba? Ayan na, nakabalot ng ating grocery. Diba? Para at least meron tayong stock sa ating bahay. Ayan. Yung shoutout din, ayan, nagbayad na tayo. So mahigit 2,000 mga lods. Grocery pa lang yan. Ganito sa Maynila namin, napakamahal ng mga bilihin. Kaya chill-chill lang tayo. So parating na naman ang mga bayaran na. Diba? Bill sa kuryente, bill sa tubig, diba? Sa wifi, naku po. Kaya kailangan meron ka ditong diskarte sa Maynila namin kasi napakahirap kumita ng pera dito, diba? Ang akala ng mga taga-probinsya pag sa Maynila ka nagtatrabaho, nako, mapera ka. So mas maganda pa nga sa probinsya kasi nakakabili ka ng mga nakakain ka ng mga fresh na gulay, isda, diba? So dito tayo nagpili-pili tayo ng mga dilata, diba? So tingin-tingin ulit tayo dito, ikot tayo guys kung ano pa yung kulang natin. Ganito lang tayo ka basic mag grocery, diba? Chill lang tayo mga lodi. Ayan, so kino-compute na ni Madam Maymay. Ayan, so may sukli pa naman tayo guys, diba? Hindi pa naman naubos ang ating 2,000. So meron pa tayong pang dessert, diba? So shout out din sa mga OFW, ng mga solid followers natin dyan. So ayan si Kabilogs nag-grocery na para mayroon tayong stock, diba? So dito lang yan sa may QC mga lodi. Ayan, shout out sa mga taga Quezon City and sa mga taga Maynila namin, diba? So yan na nabili natin. Ano pang kulang, o, diba? Ganito lang tayo ka basic mag grocery. Oh. Lakad-lakad muna si Kabilogs. Yun lang naman, thank you and God bless sa mga viewers natin dyan. Shout out sa lahat ng viewers natin. Ingat kayo lagi. Thank you and God bless. Bye-bye.